Pagsusulat sa Medium, 100 panandang pandagdag artikulo sa loob lang ng 26 na araw, mga tip at insight. Sa AV 3.85 araw-araw Mar 20 hanggang Aber 15 2023. Maaari mong matandaan na nag-post ako tungkol sa pagsulat ng 5 panandang pandagdag na artikulo bawat araw sa mahabang panahon. Dito ako tumayo o tumahimik. Sa AV, nagsulat ako ng 3.85 na artikulo bawat araw kapag ginawa mo ang mga calc. Ang aking record ay 7 artikulo, at hindi ako nagpo-post ng mababang kalidad ng mga artikulo. Kahit na ang aking mas maikling mga artikulo ay may hindi mabibili na mga aral na natutunan sa loob ng mga ito. Dito, pinapatunayan kong kaya mo rin. Subukan lamang ang aking mga tip na nakalista sa aking iba pang mga artikulo. Nagbabahagi ako ng maraming tip sa pagiging produktibo sa loob ng album ng negosyo ko. Marahil nagtataka ka. Bakit 3.85 na artikulo ang nakasulat sa EBG sa halip na ang ipinangakong 5 panandang pandagdag? Well, syempre lahat ay tungkol sa aking eksaktong mga salita. Sa totoo lang, sumusulat ako ng 5 panandang pandagdag na artikulo sa mahabang panahon at kahit na sumusulat ng 6 o 7 minsan. May mga araw kung saan ako ay naglalakbay ng 4 panandang pandagdag na oras sa isang kotse para sa Pasko ng Pagkabuhay 2 sa linggong iyon para sa isang 4 na araw na bakasyon. Nagkaroon din ng malaking pagkabalisa sa pag-abot sa aking unang 100 na tagasunod at pagkakait sa Medium Partnership Program dahil ako ay masyadong masipag tungkol sa pakikipag-ugnayan sa iba. Ang pagtanggi na ito ay tiyak na maapektuhan sa iyong damdamin kapag kailangan mo sa pananalapi ang bawat sentimo na maaari mong kikitain, gumugol ng 16 na panandang pandagdag na oras na araw sa pagsusulat at pagkakait sa isang pagkakataon kung saan kakarapat-dapat at pinaghirapan ng husto. Oo, ang pagtanggi na ito ay malamang na nakaapekto sa aking output. Pagkatapos ay nagpasya ako. Prutas.
Patuloy akong magpe-perform sa aking mataas na antas at gagawin ang aking makakaya anuman ang pag-aproba ng Medium NB. Iiwasan ko na lang mag-aksaya ng maraming oras sa pakikipag-ugnayan sa Medium dahil hindi ito pinahalagahan at pinuna. Sa halip, palaguin ko ang aking mga sumusunod sa pamamagitan ng minimal na pakikipag-ugnayan sa Medium, partikular na kung iyon ay makatuwiran. Inirerekomendang basahin na nakalista sa itaas. https medium.com at Alyssa Mahin Hyperproductivity How to Write negatibo 5 articles per day negatibo 150 per month long term negatibo 5 at 2 d 19 a 842. Maaalala mo rin, isinulat ko ang tungkol sa pagsusumikap para sa 1,000 na artikulo at 20,000 tagasunod bago ang Enero sa 2024. Oo, ito ay isang mataas na layunin na maaaring imposible, ngunit makikita natin. Sa isang 3.85 av, ako ay nasa landas upang magtagumpay. Kailangan ko lang ng 3.5 av. Ang problema ay, magsisimula ako ng 40 oras na linggo ng trabaho sa lalong madaling panahon. Kaya ang 3.5 araw-araw ay medyo mahirap. Ngunit muli, kahit na hindi ko makuha ang layuning ito, papalapit na ang tagumpay at ginagawa ang aking makakaya. Ang mahalaga ay ginawa ko ang aking makakaya. Sa paggawa ng aking makakaya ay mahuhulog ako sa gitna ng mga bituin. Pagdating sa followers, oh, malaki ang pag-asa ko. Katulad na posibleng imposible. Lalo na kung hindi ako nakakakuha ng suporta o pagpapalakas mula sa Medium.com. Well, mas madali ang mga layunin kapag mayroon kang isang koponan at malakas na sistema ng suporta. Kailangan talaga kayong lahat. Tiyak na kailangan ang suporta. Wala rin akong kontrol kung pinahalagahan at pinahalagahan ng iba ang lahat ng aking isinusulat. Ang magagawa ko lang ay magsulat, magbahagi, at umaasa na makita ng mga tao ang halaga sa lahat ng aking ginagawa. Ang pinakamahirap na bahagi ay ang pagsisimula. Pinagsasama ang paglaki.
Batas ng compounding effects. Ang paglago sa anumang platform ay magmumukhang isang exponential growth ng isang parabola. Habang nakakakuha ka ng traksyon, ang rate ng paglago ay magiging marami. Ibig sabihin, dadami ang mga tagasunod. Darami ang mga nabasa. Darami ang mga view. Darami ang mga tagahanga. Darami ang kita. Halimbawa, tingnan ito. Mar 20 hanggang Eber 1, 31 followers lang sa humigit kumulang 10 araw. Eber 1 hanggang Abril 20, 90 panandang pandagdag followers ang dumami. Eber 1 hanggang Abril 15, ngayon 195 panandang pandagdag followers. Madaling makita na ang aking isa XC 10 days sa Medium list MY 2 and 10 days ay may kasamang 3 x na paglaki kumpara sa naunang 10 araw. Sa nakalipas na 5 araw ay nakakuha ako ng 105 panandang pandagdag habang ang 10 araw bago iyon ay nakakuha ako ng 90 panandang pandagdag, kaya isang 2 x na paglago sa ngayon, ngunit ang huling 5 araw ay dapat mag-alok ng isa pang 90 panandang pandagdag ayon sa estatistika, batay sa data. Kung ang lahat ng ito ay tila nakakalito. Alam mo lang, ang mga bagay ay mabagal ng maaga, ngunit habang nakakakuha ka ng traction, exponential ang paglago. Ang paglago ay dumarami at bumibilis sa paglipas ng panahon. Mag-ingat, ang rate ng paglago na ito ay mag-iiba sa iyong angkop na lugar, dami ng mga artikulong na i-post, pakikipag-ugnayan, itinatampok na larawan, pamagat, at kung gaano mo ibinabahagi ang iyong nilalaman sa iba. As ngayon, YYT post 100 articles, 25 days and kinakailangan ng mahirap na trabaho at dedikasyon sa pagbabahagi sa lahat ng MG bagay ay kinikilig sa buhay.